Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, kukumustahin natin ang maypera. Mas marami tayong uh, nabasa mga comments about po kay May, uh, maypera this week. So, gaya na uh, sinabi natin kapag uh, medyo nag-trending sa lahat ng mga videos or mga comments natin sa ating mga video, so bibigyan natin ng pansin para ma-aware din yung uh, maraming mga followers at viewers natin dito sa ating YouTube channel. So ano ba ang uh, nangyari sa mga maypera or maypera? Paano ba basahin yan? So si maypera po ay ang dami na po nila ng uh, total number of downloads, more than five hundred thousand, so half a million, more than half a million. And then ang taas po ng reviews nila, I mean ratings, four point seven star ratings at ang nagbigay ay two hundred eight thousand plus reviews. So mataas ang kanilang star ratings. Tapos ang dami nang nagbigay sa kanila ng positive ano, uh, star or five star. Bakit ang daming reklamo? Ang daming reklamo ninyo. <laughs> Bakit ba ang dami pong reklamo tungkol po kay maypera? Unang-una, by, uh, napansin natin na ang uh, nireklamo nila ang laki ng uh, processing fee, ang taas ng interest, at very short lang po yung term. Yes po, totoo po yan. Ako mismo magsasabi dahil based po sa nagdaan nating uh, review kay maypera. Ginawa natin ang review noong eight months ago, December twenty twenty-two. In fact, ang, uh, ang uh, video na to ay umabot na po ng three thousand plus na views. So, ibig sabihin, malakas si maypera. Malakas bilang isang loan shark. Gaya ng uh, nabanggit ko na, si maypera or maypera ay loan shark po. At kung mapapansin niyo po sa kanilang mga reviews, mapapansin niyo po dito ang nagbigay ng mga five star ay hindi naman po Pilipino. Ibubulong ko lang ha, hindi po mga Pilipino yung mga nagbigay ng five star. Kaya yun yung dahilan kung bakit four point seven star ang ratings nila. Kaya doon pa lang, wag na kayong umutang dito kasi may something wrong. Pinapalabas nila na mataas yung ratings nila para makapang-engganyo ng mga borrowers, at kapag yung borrowers po ay hindi nakapagbayad, which is expected talaga yan dahil sa sobrang laki ng processing fee, sobrang taas ng interest, at very short lang po yung term, papalya talaga yan. Kahit anong uh, trying their best para makapagbayad, Dumating talaga sa point na hindi nila mababayaran yan. Lalo na kung inulit-ulit pa nila. Paulit-ulit. Ang cycle nila every seven days. Yung uh, term nila every seven days. Uh, bayad, reloan, bayad, reloan. Pag ganun ang cycle po o yung chain, wala pong ibang patutunguhan yan kundi problema po sa huli, kahuli-hulihan. So itong si MayPera ay bukod sa pagiging loan shark, data privacy violators din ito. Pag sinabing data privacy violators, kapag kayo po ay hindi makapagbayad sa tamang oras, na tamang panahon, yung personal records ninyo at yung uh, lahat, lahat, lahat na nakasave sa system ni MayPera ay i-forward po nila sa kanilang collectors, which is yung third party collectors nila. Yung third party collectors nila, ibang company po yun. Ang trabaho lang po doon ay maningil. Maningil ng maningil. Sa ayaw at sa gusto ninyo, singilin talaga kayo nila dahil doon po nakadepende yung uh, sahod at komisyon po nila. At kapag i-forward na po sa kanila yung uh, inyong account, malaki po ang percentage na makukuha nila kapag nakasingil sa inyo. Kaya expect the worst. Pag sinabing expect the worst, huwag nyo na pong uh, asahan na ang mga O L A collectors ay makikipag-deal pa sa inyo, makikipag, uh, uh, anong tawag dito? Makipag, yan na, makipag-deal. <laughs> Or ma- pwede nyo pang mapakiusapan. Hinding-hindi na po. Yun yung problema sa mga loan shark na online lending app. At isa na po dito si MayPera. Kami mula noon hanggang ngayon, si MayPera po ay hindi po na natin rekomendado dahil alam po natin na sila po ay loan shark at data privacy violators. Kaya kayo ay pinapaalahanan namin na kung kayo po ay utang at your own risk, nako, maghunos dili kayo. Kung ayaw nyo po magkaroon ng sakit ng ulo at problema, mas mabuti pang huwag nyo na pong utangan itong MayPera na to. Oo. Isang malaking kasinungalingan yung mataas na star ratings nila at yung total number of downloads nila. Yung mga reviews nila na nasa ano, basahin nyo po bago kayo mag ano, mag-apply, bago kayo magpindot-pindot. Oo. Mayroon pa naman tayong natanggap na mga comment din na uh, parang wala daw karapatan yung uh, mga Pilipinong pumindot-pindot sa mga ads kasi pag pinindot-pindot ay agad na agad na pala itong na-approve ng loan at agad ding ma-disburse. Para sa akin ha, uh, kung babasahin mo lang talaga ng mabuti yung mga pinindot-pindot ninyo, malalaman nyo kung ano po yun. Or binabasa nga, Pero siguro dahil marami din ang hindi masyadong uh, naintindihan yung uh, mga ginagamit nilang English or Tagalog na sobrang alam naman natin na yung mga gumagawa noon na hindi totoong mga Pilipino, kasi kahit ang mga Pilipino, kahit kulang sa pinag-aralan ay marunong din naman uh, umintindi ng English. Pero yung ibang English na ginagamit ay talagang hindi maiintindihan. Kaya yun siguro ang dahilan kung bakit napasubo at napautang na wala sa oras. Ang sabi, pindot, pumindot-pindot lang pero wala na, nakautang na pala. Kaya mag-ingat po kayo sa pagpindot-pindot din. Oo, basahin mabuti. Ako, ilang beses ko na pin-, pinindot-pindot yung ano, yung mga ads. Kasi sa ganong paraan po ay ma-charge ng malaki ang mga nag-a-advertise. So, malulugi sila sa ads. Wala, hindi naman ako mag-a-apply sa kanila. Basta pinindot ko lang yon. Wala namang nangyayari eh. Wala namang dumating na pera sa akin. Kasi alam ko po na hindi po, ano, lalong-lalo na pag uh, i-enter mo na yung <laughs> pangalan mo. Nako, wag niyo pong i-enter yung mga totoong pangalan ninyo kapag nagpindot-pindot po kayo ng ads. Baka nga, mapautang kayong uh, bigla na masingil kayo at maharas ng wala sa oras. Alam niyo naman siguro ang karanasan ng marami po nating mga followers dito. Mm, marami sa, mostly sa ating mga followers talaga ay nagiging uh, biktima ng mga O L A at nagiging biktima ng mga collectors. So, kaya sila napasubo dito. Uh, sana man lang, bago po tayo mag-apply ng loan, manood ng mga videos, magbasa-basa po ng mga reviews, para po magkaroon tayo ng idea at hindi po tayo parang uh, inosente pagdating ng uh, uh, oras ng harassment na ginagawa ng mga O L A collectors. At doon pa kayo magkukumahog na maghanap ng kasagutan doon sa mga uh, dapat sana ay mga tanong noon, tanong nyo pa noon na hindi pa kayo nag-apply. Masakit man isipin at kahit kami, kahit ako ay nasasaktan din na makakaalam or mayroong nagsumbong sa atin na yun nga hinaharas at kahit anong uh, paliwanag hindi papayag at halos lahat ng kayamanan kung mayroon man ay wala na, na naubos na sa pagbabayad sa mga O L A. Talagang nakaka, ano, nakakapanlumo yung ganon. Oo, hirap na nga tayo, kaya nga tayo umutang, di ba, para makaahon, para matulungan yung pangangailangan natin. Pero hindi natin alam, mas lalo pala tayong binabaon sa utang at mas lalo tayong pinapahirapan. Kaya please, pakiusap po, paki-like sa video na to para marami po ang marating ng ating video at marami din po ang makakaalam sa tulong ng inyong pagla-like at pag-share. At hindi na mas lalong dumadami yung magi-, mga nagiging biktima. So again, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Huwag niyo pong uh, utangan itong maypera dahil si maypera po talaga ay trending ngayon sa, uh, sa mga O L A na talagang uh, hindi lang loan shark kundi nanghaharas pa at nananakot na mamahiya. Shoutout sa aking uh, thirty-one thousand subscribers. Please Huwag niyong kalimutan ding mag-subscribe ang mga hindi pa nakapag-subscribe. At sa aking mga members, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan niyo po ang next update natin ng iba pang mga sikat na online lending app ngayon na walang ibang pinagagawa kundi pagpipirahan ng ating mga kababayan. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Paalam.